Anak, makinig ka muna. Hindi ito sermon. Hindi ito parusa. Ito ay babala mula sa isang ama na ayaw kang masaktan. Sa mundo ngayon, ang tukso ay hindi na lihim. Ito'y lantad, malakas ang tawag, at minsan, tila mas matamis pa sa katotohanan. Pero sa dulo, ito'y mapait na gaya ng apdo. Matulis na parang tabak na tumatago sa iyong kaluluwa. Ang sabi ng Diyos sa Kawikaan five, huwag mong lapitan ang pintuan ng kanyang bahay. Hindi lang ito tungkol sa imoralidad ng laman. Ito'y tungkol sa lahat ng bagay na pilit umaagaw sa iyong katapatan. Sa asawa mo, sa pamilya mo, sa Panginoon. Bakit nga ba mas madaling sumuko sa tawag ng tukso kaysa manatiling tapat? Dahil ang kasalanan, marunong magsinungaling. Pansamantalang sarap, kapalit ay habang buhay na hiya. Sa huli, sisigaw ka sa hinagpis kapag ang iyong laman at katawan ay naubos na. Kawikaan five Lele. Sabi ng Diyos sa Kawikaan five, huwag mong lapitan ang pintuan ng kanyang bahay. Hindi lang ito tungkol sa imoralidad. Ito'y tungkol sa anumang umaagaw sa iyong katapatan, sa pamilya, sa Panginoon. Bakit nga ba mas madaling sumuko sa tukso kaysa manatiling tapat? Dahil ang kasalanan marunong magsinungaling. Pansamantalang sarap, kapalit ay habang buhay na hiya. Sa huli, sisigaw ka sa hinagpis, Kawikaan five eleven. Pero kaibigan, hindi ito ang wakas. May daan ng karunungan at katapatan. Uminom ka ng tubig mula sa sarili mong balon. Maging tapat sa panata mo, sa Panginoong hindi tumalikod sa iyo. Ang katapatan ay hindi laging madali, pero ito ang daan ng kapayapaan. Tanong ko lang, saan ka lumalakad? Sa tukso o sa katapatan? Pero kaibigan, hindi ito wakas. May daan pa ring mas maganda. Ang daan ng karunungan, ang daan ng katapatan, ang daan ng buhay. Uminom ka ng tubig mula sa sarili mong balon. Maging tapat sa taong binigay ng Diyos sa iyo, sa panata mong binitiwan. Sa Panginoong hindi kailanman tumalikod sa iyo, ang katapatan ay hindi laging magaan, pero ito ang daan ng kapayapaan. Tanong ko lang kapatid, sa araw na ito, saan ka lumalakad? Sa landas ng tukso o sa daan ng katapatan? Manalangin tayo. Panginoon, sa mundong puno ng tukso, Ikaw ang nais naming sundan. Linisin mo ang aming puso, ituwid mo ang aming mga landas. Palitan mo ng katapatan ang aming kahinaan at ng karunungan ang aming kalituhan. Ikaw ang aming tanging kasiyahan, at ikaw lamang ang gusto naming paglingkuran. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Tandaan mo anak, ang tunay na kasiyahan ay nasa loob ng kalooban ng Diyos, hindi sa alok ng mundo.